Malamig na hapon mga ka-sideline. For today's vlog po, ipapakita namin sa inyo ang aming mga gamit, paano namin masasabayan at mairaraos ang aming mga alaga sa ganitong klaseng panahon. Good day po mga ka-sideline. Para sa video natin ngayon, ipapakita ko po sa inyo yung mga naging katuwang natin sa pagpapalaki ng ating mga sisiw. Napakahirap pong magpalaki ng sisiw ngayon, lalong-lalo na ganito yung panahon. So dapat mga ka-sideline ay hapon na, medyo mainit na ngayon kasi hapon na, alas 3. Pero umuulan pa rin dito sa amin. Yan. Mahirap magpalaki ng sisiw kapag ganito yung panahon. So ngayon mga ka-sideline, bago ko ipakita sa inyo ang mga ginamit natin para maitawid ang ating mga sisiw, ay ipapakita ko muna sa inyo ang ating mga sisiw. So yan sila mga ka-sideline. <laughs> Ito may mga history na to lahat mga ka-sideline, pero nakasurvive. Yan. So ito yung mga 3 months. Yun, magra-running 3 months. May mga history na yan ng halak, ng yung puti ang ipot dahil nga pangit yung panahon. Pero nakasurvive naman. Yan. Diba? So ito yung tatlo. Yan yung mga pure J45 natin. Yan. So meron pa tayong iba dito sa likod. So maulan talaga dito mga ka-sideline. Halos araw-araw ganito. Yung broodcock natin. Yan. Ang tibay yan. So nandito yung sisiw natin mga ka-sideline na hindi natin pinapailawan. Nakabalot yan. Pero sa ano, sa tuwing gabi, pinapasok natin sila sa ano syempre, sa loob ng bahay. So ito sila mga ka-sideline. Hindi ko sinasabi yung mga ka-sideline na wala kami naging problema sa kanila. Kasi along the way, meron talaga mga naging problema. Yan, ayan na sila. Yung walang pailaw, medyo matamlay kasi nga napakapangit ng panahon. Hindi lang ito ngayon nangyari mga ka-sideline, halos araw-araw. Yan. So may Premoxil yan. Yan. Oh, may ano na, may bagsak yung isang pakpak. Hindi yan maiwasan mga ka-sideline kapag ganito kapangit yung panahon. So, paano natin yan mairaos? O paano natin ito maitatawid? So, mamaya, papakita ko sa inyo.
Bumuhos na talaga yung ulan. Yan o. Minsan madaling araw, minsan hapon, minsan umaga. Umuulan po dito ngayong buwan. So, medyo maselan ang ating mga sisiw kapag ganito. Pero ayos lang po kasi ganun talaga sa pagmamanok. Kailangan nating matuto na makipagsabayan sa pangit na panahon. So ngayon, meron akong mga inihanda dito. Bali ito yung mga combo ko. Combo na mga gamot at saka vitamina. So dito mga ka-sideline, ito yung mga combo natin. Meron tayong Ornistat, meron tayong Sulfur QR, meron tayong Bastonero, saka meron tayong Premoxil. So ito yung magkasama eh. Ito. Yan. Wala na tong laman. Bibili pa tayo mamaya. <laughs> Kasi sa umaga ko ito pinapainom eh. Yan. And then ito. So tinitipid-tipid natin yan mga sideline kasi hindi naman marami yung alaga natin. Yan. At saka ito yung vitamina natin. Yung, anong tawag nito? King's Vita Plus. Ito naman para sa breeding. Wala tayong breeding ngayon. Pero bumili na lang ako. Kasi may plano tayo. El Toro at saka Vitamin Pro. Next time, i-explain ko paano ko to ginagamit. Mainam ito kapag ayaw nyo mag-inject. Ito yung gamitin nyo. So yun mga ka-sideline. Ito yung mga gamot na mayroon tayo. At saka vitamins. So medyo nabasa tayo sa ulan. So mga ka-sideline, ito, kung wala ito, baka lahat ng sisiw natin wala na, naitapon na o bagsak na. So ito po yung panlaban natin sa sipon, sa halak, sa mga ano, basta sa sipon. Ito naman, para ito sa mga ano sa tiyan, mga problema sa intestine ng ating mga alaga. Itong dalawa mga ka-sideline, kumbaga dapat magkasabay ito na ipainom para mas maging epektibo. Nakalagay dito sa likod na tawag dito, para sa mas magandang resulta. So ito at saka ito. Para sa mas magandang resulta, Sulfur QR sa umaga at saka Premoxil powder sa hapon. So ibig sabihin, ipainom natin to sa umaga, Bago kumain, syempre uhawin natin. And then ito, sa hapon, afternoon. So ito yung ginagamit natin mga ka-sideline. Hindi po ito sekreto. Nakalagay po yan dyan. Ayan. Ito yung nakatulong sa atin. Bakit tayo nakasurvive this month. Kahit sa mga malalaki na, ito yung binibigay natin. Siyempre, prevention lang po tayo. Pero sa past vlog natin, meron tayong mga ginamitan nito, di ba? Meron tayong manok na nagkahalak. Meron tayong, ang tawag doon, nagka-coccidiosis. So ito pwede rin to sa coccidiosis mga ka-sideline. Basta yung sa mga problema sa ipot, yung puti, yung dugo, yun, pwede ito. Pwede rin ito sa mga laway-laway, ganyan. Sa mga fowl cholera, pwede ito. So mas magandang kombinasyon, maganda ang kombinasyon nitong dalawa mga ka-sideline. Kaya ito yung ginagamit natin. So ito. And then, bakit powder? Kasi prevention lang tayo mga ka-sideline. Kapag nag-ano tayo sa malalaki, nag-treatment, syempre tablet. Saka ito para sa purga mga ka-sideline. Kailangan natin ng dewormer sa ating mga sisiw para maganda yung tawag nito, maganda yung form ng katawan, gumanda. Kasi nakukuha nila yung mga vitamins. Kasi walang harang, walang sumisipsip, di ba? Pero yung sa atin, medyo ano yun, nagka-problema yun sa katawan. Kasi nga, di ba, yung panahon, naririnig nyo naman, di ba? Yung panahon, ganito yung panahon ngayon mga ka-sideline, napakapangit. Pero hindi tayo nawawala ng pag-asa kasi meron tayong mga ganito. At saka, meron din tayong Ornistat mga ka-sideline. So, meron tayong sa sipon, meron tayong sa ipot, meron din tayong sa malaria. So, kumpleto yung combo natin, tatlo, big three. At saka sabayan natin ng bastonero. So, ito yung ginagamit namin mga ka-sideline. So, ito naman mga ka-sideline, parehos lang. Ito sila, parehos lang ito mga ka-sideline. 3 days kapag prevention. Kapag treatment, 7 days. Dito mga ka-sideline, sa pagbibigay natin ng Sulfur QR, nakalagay din dito na on the 4th day, just give plain water. So, hindi tayo magbibigay ng ganito sa 4th day. Okay? Sa 4th day. Hindi ako nagbibigay. Wala ring Premoxil. Hindi ako nagbibigay mga ka-sideline. So, ito lang. And then, 5th and 6th day na naman, magbibigay tayo. Sinusunod ko lang yung mga dosage and administration dito sa likod. Walang sekreto mga ka-sideline. Kung anong nakasulat, ito talaga yon. Ano lang talaga, consistency. Consistent dapat tayo sa paggagamot. Hindi pwede na day 1 naggamot ka, and then day 2 nakalimutan mo, day 3 nakapagbigay ka, and then day 4 wala kasi plain water yung nakalagay sa likod. And then nagbalik ka 5 and 6, hindi mga ka-sideline. So ang mangyayari niyan mga ka-sideline, maaaring maging ano na, masanay na yung sakit sa gamot na binibigay mo kasi kulang yung dosage na nailagay sa manok. So hindi siya gagaling, di ba?
Kaya nga sa purga, paiba-iba rin tayo. May minsan Worm X, minsan yung Astig. Kasi parehas lang yan. Dapat maiwasan natin yung pagkakaroon ng resistance. So ito lang mga ka-sideline, napakasimple lang. Ulitin ko, prevention 3 days, 7 days ang treatment. The same dito. Ito, hindi natin to hinahalo ha. Itong tatlo, hindi natin to hinahalo. Ito wala, hindi ito magkahalo. Separate ito mga ka-sideline. Kapag nagbigay ako nito, 3 days, rest ako, and then 2 days, minsan 3 days, ito na naman yung binibigay ko. Pero ito, sinisilip natin mga ka-sideline, kung maulan ba. Minsan nga hindi ako nagbibigay ng ganito kapag wala, okay naman yung takbo ng katawan ng manok. Pero kapag umuulan, nagbibigay talaga ako nito mga ka-sideline, prevention. So 1 week na ako hindi nakapagbigay ng ganito kasi okay naman yung mga malalaki natin doon lang sa sisiw. Medyo nahihirapan ako. So, yun mga ka-sideline, Premoxil, Sulfur QR, Ornistat para sa malaria, and then dewormer. And then sa vitamins, meron tayong King's Vita Plus. Ganun lang po kasimple mga ka-sideline. Maraming salamat po. Thank you for watching. Baka hindi pa po kayo nakapag-subscribe, subscribe naman po. Salamat!